Nanonood po si Bibi. Oh, ayan na, ayan na. Sino yung pinapanood mo? Oh. Oh. <laughs> Oh. Nanonood po kami ng ano, oh, video ni Madi yan. Si Bibi, oh. Oh, nanonood din, oh. <laughs> Oh, sino yan? Oh. Oh, sino yan? Oh. Oh. Tita mo yan? Ay, tita niya yan. Oh, hindi po kasi kami nakakadalaw sa bahay. Sino yun? Na? Wala na, oh. Wala na. Oh. Wala na. <laughs> Ay. Ay.
Ayan po, pupunta kami ngayon sa bahay ni Chris. Ayan, tulog siya. Ayan, dala ko ng gamit. Ayan. Dadalaw kami ngayon. Ngayon lang naman po kami makakadalaw sa bahay. Ayan. Kami lang dalawa kasi si Papa niya may trabaho. Tapos mamaya susunduin na kami. Ayan, mangangamusta po tayo sa bahay kasi hindi na tayo nakakabisita doon kasi sobrang busy kay baby. Laging puyat, tsaka sa pag-aalaga ang pagod. Halos araw-araw nakatutok sa bata. Ayan. 2 buwan na po yan bukas. Malaki-laki na.
Oh, sino yan? Kausapin mo. Gisingin mo na, dali na. Gisingin mo. Dali na. <laughs> Gising mo na, sabi ko, "Bibi, dali na."
Ano siya? Nag-ano na siya?
<laughs> Gising mo na. Oh. Oh, ayan na, gising na. Hop. Bantayan mo yan, ha? Bantayan mo, ha? Pag nag-iyak, kargahin mo, ha? Hop. Hop. Niknok na si Onyok. <laughs> Kinuha niyo. Niknok na.
Wala yan naman.
Ang itim-itim mo na. Oh. Ano yan? Na, bigyan mo. Oh, ayan na, hingi daw. Oh, mahingi daw, bigyan mo. <laughs> Kuripot. <laughs> Oh, kuripot si Onyok. Oh, mahingi daw. Ayaw mo? Ano yun? Why?
Kay Papa na naman itong ano, binigyan mo sa kuya.
Oh, bigyan mo si Onyok. Pahingi daw si Onyok. Hingi ka na doon. Dali na. <laughs> No, no.
Ingi na, dali na. Gising na. Gising na ang baby ko. Oh. No. Nadidi tayo ulit mamaya, ah. Nadidi ulit mamaya. Ay, ay, ang gagalit naman. Mapakuha naman, oh. Oh. Katulog na din si baby, oh. Sa wakas. Si Onyok tulog na? Tulog na si Onyok. Ayan, dito po kami ngayon matutulog. Ayan, naglatag kami ng folding bed. Ayan si Bombay, oh. Ano, bay? Malungkot ang Pasko mo, bay? Ha? Ayusin mo pati ang pakaupo mo, basta ka nag-upo dyan sa upuan. Ang bibi ko naman, oh, why? Gising pa yan, oh. Oh. Sila Onyok po nag-uwi. Sinundo nung tatay niya. Ano, bay? Anong balita dito, bay? Ha? Ha? Kumusta ka dito?
Naparehas ko lang yun eh.
O ano yung mga kapit mong yan?
Yung mga singilin ko baga.
Mga singilin mo. Yung mga singilin mo, singilin mo na at mapasko na.
Naparehas ko yun. Ano, 18 pa lang, ano. 4.47.
Na, yan na, yay! Oh, kantahan mo na, dali na. Ayun na, oh, kantahan mo na yung baby. Para magtulog na. Yan, kantahan mo na. Yan. O, tapos. Oh, umalis ka daw dyan. <laughs> Umalis ka daw dyan. Oh, umalis ka daw dyan. Oh. Oh. Oh, ay, nilayasan ka na ni Kuya Onyok. Oh, oh. Nilayasan na ikaw. Hoy. Oo. Oh, wala na daw siyang kalaro, Onyok. Oh. Hilahin mo na yung isang bangko.
Ay, isang ba?
Hindi, si baby to. Hilahin mo na para maggulis ako isahan. Ano ipapasok mo?
Ha?
Ano yung ipapasok?
Yan dalawa.
Abangan mo ako kainin.
Kapitan niya muna.
Ilog mo na. Ayan.
Ito man siya.
Diretso mo muna ilaw.
Pasok mo na yan.
Pasok mo muna yung phone. Angat mo. Angat mo, bumalik ka.
Dito ka. Kain mo.
Kadiri ma.
Katas. Hindi mo ano yan.
Ha? Labahan nga niya.
Ito, ayos mo pa dyan.
Yun na yan. Yan, ganyan.
Kasi dyan apat.
Kasya yan.
Ay, tulo lang. Doon
Ito ko, ano ko dyan?
Uy, hindi kami nabibigyan.
Ay, maalis ka dyan?
Ako na dyan sa folding bed.
Ito ko yan. Ibik na ibik. <laughs> Baka pila na ako digdi oh. Ito, taib mo si Bombay dyan oh.
Dahil yung masasakyan sa tingin mo niya, ito yung asan ko sa baby.
Kataib di sana si Bombay.
Sa folding bed ako ah.
Sheila, bigyan mo na daw ako sa daan.
Lipid ka na ba?
Pagsabi mo na ako magandang.
Abayo oh. Nagkakarga mo yan.
Ito? Ito?
Ang ganda.
Wala, tarong ako. Patabang ka ano. Hindi ka. Tinitingnan mo lang ako. Lubos-lubos. Sa ano? Ano yan?
Yung ko daw sa puro. Yung ka sa puro, doon ka.
Doon ka, oh.
Hindi mo na ani, oh.
Balik-balik ka yung
Hindi, huwag ka magbalik-balik ah. Pag nabigyan kami. Yung ganyan na mo dyan, ito para di magbaba.
Kamarang mo palit ng golden bed.
Palda daw.
Golden bed. Ano yan?
Ano sa sabon ko rin? Ano na ito? Ito pa ka ba dyan sa bag ko? Diyan na, baka dyan ang bag ko. Ano yan? Ano ano natin dyan?
Ano yung puti? Ay, puti na yun. Ano? Sino ang karton?
Dito? Sa gilid?
Mm. Dali mo ito mga plato mo. Oh. Sino mga tabi dito? Silang bahay.
Diyan ako sa paahan. Para hindi may sikip.
Di ba yan?
Ito.
Ano sa mo?
Madulan na. Hanap ako. Yan o. Ano, hugasan mo muna. Isi matulog digdi. <laughs> Pag mata ko dapat mata ko.
Baka marataan tayo diyan.
Ito may skill.